Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Linawin ko lamang napabalitang magtataas ng social pension ang mga benepisyaryo ng 1,500 pesos sa dating 1,000 pesos ngayon July 2025 kada buwan. Wala po katotohanan ito, walang opisyal na pahayag mula sa DSWD o gobyerno na napagtaas ang social pension ng mga senior citizens sa 1,500 piso simula Hulyo taong 2025. Ang mga artikulong lumalabas sa web na nagsasabing 1,500 piso ang bagong rate ay galing sa mga hindi lehitimong o hindi kilalang site, kaya hindi ito maituturing na kumpirmado. Hanggang ngayon, ang nakasaad sa batas, Republic Act 11116, ay pagtaas ng social pension mula 500 piso hanggang 1,000 piso simula Enero taong 2024 at may inihain na panukala sa budget season ng 2025 na naglalaan ng pondo para ipagpatuloy ang 1,000 piso na rate. Conclusion: simula Enero taong 2024, tumaas na ang social pension mula 500 piso hanggang 1,000 piso ngayon, pero hanggang Hulyo taong 2025, wala pang opisyal na kumpirmasyon ng karagdagang pagtaas sa 1,500 piso. Maaaring alamin at magtanong sa DSWD at opisyal na pahayagan para sa anumang tunay na anunsyo at legit na balita. Kung may napansin kayong bagong memo o press release mula sa DSWD, paki-share dito para ma-verify natin kaagad at sana ay naliwanagan kayo sa video kung ito. Wala pa pong dagdag ang social pension na tatanggap ng mga beneficiaries at hanggang wala pang official na balita para dito. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new update. Thank you.